Ang mga Ruins Hunter ay isang espesyal na uri ng mga hunter sa Hunter x Hunter universe na nakatuon sa paghahanap, pagsasaliksik at pangangalaga ng mga sinaunang lugar, artifact at lost civilizations. Hindi lamang sila ang mga adventurers, kundi mga scholar na mahusay sa pag-unawa ng mga kasaysayan at mga lihim ng sinaunang panahon. Karaniwang nagpapakita ng napakalalim na kaalaman sa mga arkitektura, wika at kasaysayan ng iba't ibang rehiyon. Ginagawa silang isa sa mga pinakamatalinong uri ng hunter. Si Ging Freecs ay isa sa mga kilalang Ruins Hunter na kilala sa kanyang pambihirang talino at kakayahan sa pagtuklas ng mga lihim ng mundo. Siya ay kilala sa hindi pag-aatubili sa pagpunta sa mga pinakamapanganib na lugar katulad ng Dark Continent upang maghanap ng mga bihirang artifact at impormasyon. Isa sa pinakamalaking nagawa niya ay ang pagiging co-creator ng Greed Island, isang komplikadong laro na konektado sa Nen. Ang isang laban sa pagitan ni Satotz, ang mainahon at misteryosong examiner mula sa Hunter Exam, at ni Ging Freecs, ang isa sa pinakamatalinong hunter sa buong mundo, ay magiging isang natatanging engkwentro na puno ng mga diskarte at katalinuhan. Si Satotz ay isang napakatahimik na karakter na nagsilbing unang Hunter Examiner ni Gon at ng iba pang aplikante sa Hunter Exam. Kahit hindi gaanong pinakita ang kanyang mga kakayahan, may mga teorya na siya ay isang eksperto sa Nen at maaaring may kakayahang gumamit ng transmutation o manipulation batay sa kanyang tahimik ngunit kontroladong personalidad. Maaaring may mataas na level si Satotz sa pagdetect ng Nen ng iba at sa pagtatago ng sarili niyang aura na nagpapatunay sa kanyang kakayahang magbigay ng objective na pagsusuri sa mga aplikante sa exam. May teorya na ang kanyang ekstraordinaryong bilis at tibay sa pagtakbo ay resulta ng masusing training ng kanyang Nen, nagbibigay sa kanya ng malalakas na depensibong kakayahan. Si Satotz ay sobrang mapanuri. Ang kanyang kakayahan na basahin ang mga sitwasyon at mga siwa ng mga komplikadong task tulad ng Hunter Exam ay nagpapakita ng malalim na taktikal na pag-iisip. Si Ging Freecs ay isang kilalang double star Ruins Hunter at isa sa mga pinakamaimpluwensyang hunter sa buong mundo. Sa kabila ng kanyang pagkatao na tila hindi interesado sa mga relasyon, hindi maikakaila ang kanyang henyo pagdating sa Nen at pagdiskubre ng mga lumang lihim. Si Ging ay isang natural na henyo pagdating sa Nen at may teorya na kaya niyang gamitin ang lahat ng anim na pangunahing uri ng Nen. Ito ay ipinakita sa mga multiple instances kung saan pinakita niya ang mastery sa iba't ibang aspeto ng Nen mula sa manipulation hanggang sa conjuration. Kilala si Ging sa kanyang mga advanced na plano at kakayahang hulaan ang mga galaw ng kalaban bago pa man sila makapag-react sa isang sitwasyon. Sa isang laban, magagamit niya ito upang mahanap agad ang kahinaan ni Satotz. Bilang isang Ruins Hunter na madalas na pumapasok sa mga delikadong lugar, sanay si Ging sa mga sitwasyong kinakailangan ng pisikal na lakas at bilis. Pwede rin siya mga access sa mga espesyal na relic o teknik mula sa kanyang mga ekspedisyon. Kung maglalaban ni Satotz at Ging, ang kanilang laban ay magiging labanan ng utak at diskarte. Hindi magiging isang simpleng bakbakan ito dahil pareho magaling sa pag-analyze ng sitwasyon ng dalawa.
Si Satotz ay maaaring gumamit ng kanyang analytical skills upang suriin ang mga galaw ni Ging. Ang kanyang katahimikan ay isang sandata dahil hindi madaling mababasa ang kanyang mga intensyon. Maaari siyang magpakita ng kalmadong anyo sa buong laban na nagbibigay ng false sense of security kay Ging. Samantalang si Ging ay isang natural na strategist, malamang na gagamitin niya ang kanyang kakayahang hulaan ang mga galaw ni Satotz at magplano ng mga kontrobersyonal na diskarte. Gagamitin niya ang kanyang malalim na kaalaman sa Nen upang maneutralize ang kahit anumang hidden na Nen abilities ni Satotz. Kung pag-uusapan ng raw Nen abilities, malamang na mas mataas si Ging. Maaring may special Hatsu si Satotz na hindi pa natin alam, ngunit kilala si Ging bilang isa sa mga pinakamahusay na gumagamit ng Nen sa buong mundo na nag envision ng mga complex techniques sa madaling pagkakataon. Si Satotz ay maaaring mas defensive kaya't magiging mahirap para kay Ging na itumba siya ng mabilis. Gayunpaman, maaaring gamitin ni Ging ang kanyang advanced Hatsu upang makontrol ang laban at pasukin ang depensa ni Satotz. Si Ging ay isang hunter na nasanay sa mga delikadong sitwasyon. Ang karanasan niya sa mga malalaking ekspedisyon ay nagbibigay sa kanya ng edge pagdating sa pisikal na tibay at bilis. Bagaman si Satotz ay may impresibong bilis, hindi pa nasukat ang kanyang lakas sa isang tunay na labanan, kaya't mahirap sabihin kung kaya niyang tapatan ang combat powers ni Ging Freecs. Sa huli, malamang na si Ging Freecs ang mananalo sa laban na ito, bagamat maaring maging formidable opponent si Satotz dahil sa kanyang misteryosong kakayahan at diskarte, ang henyo ni Ging sa Nen, kanyang vast combat experience at kakayahang mag-strategize ng hindi inaasahang galaw ay magbibigay sa kanya ng malaking advantage. Si Satotz ay maaaring tumagal sa laban, ngunit sa kalaunan, ang kakayahan ni Ging na mag-adjust at gumamit ng mas mataas na level ng Nen techniques ang magpapatumba sa kanya. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.